Ang tagumpay ng mga anak ay tagumpay ng mga magulang.
Ito si Joey Cabales ng Barangay Tabayon, Banga, Aklan. Ang tricycle na ito ang naging katuwang niya para mapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak. Sa araw-araw na biyahe, walang ibang iniisip si Kuya Joey kundi ang mabigyan raw ng maayos na buhay ang mga anak.
Buruanga nong?
Diyan.
Abaw ah. Grabe tama ng biyahe da, Buruanga gid ah.
Nakailang ikot din kami sa Poblasyon Kalibo pero medyo matumal ang daloy ng mga pasahero ng araw na yon. Kaya tumigil na lamang muna kami sa isang tabi at nagkwentuhan habang naghihintay ng mga pasahero.
So, failure ka na.
Sa mga anak.
Alam mo na failure ka. No choice ka na talaga makapag-diploma. Ag may mga anak ka naman, di pilitin mo na lang sa sarili mo na makamit ng mga anak mo yung diploma mo. Dahil bandang huli, sa'yo rin naman maano yun eh, magre-reflect yun eh. Eh, siyempre, di ka na nga nakapagtapos, di mo rin pagtatapos yung mga anak mo. Eh ano na lang, di ba?
Sa kanilang magkakapatid, si Kuya Joey lang pala ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil aminado siyang nagpasaway raw siya noon.
Hindi kasi sa amin, kami magkakapatid, tatlo rin kami. Kuya ko, professional, FEU graduate, fine arts.
Mhm. Mm.
Tapos yung kapatid namin bunso, accountancy rin, FEU graduate.
Mhm.
Eh ako, dati nag-aral din ako mechanical engineer, kaya lang hindi ko natapos yung pag-aaral ko.
Mhm.
Pero nag-iba na raw ang kanyang pananaw sa buhay mula nang magkapamilya ito. Ang kabiguan noon, bumawi sa mga anak ngayon.
Mhm.
Kaya naisip ko, nung nagkapamilya ako, hindi man, nabigo man ako sa pangarap ko nung time na ano na yon, pipilitin ko na babawi na lang ako sa mga anak ko.
Yun pala ang matinding, naging inspirasyon mo.
Oo, kasi na-frustrate din sa akin magulang ko dati, si nanay, si tatay na siyempre hindi ako nakapagtapos.
Mm.
Kaya yung nagkasakit na si tatay, pinangako ko sa kanya na pipilitin ko kako tay na matapos ko yung pag-aaral yung mga apo mo.
Mm.
Dahil siyempre, eh, alam ko na yung buhay na walang pinag-aralan kaysa sa may pinag-aralan.
Oo.
Kaya yun, talaga ipupursige ko na mabigay ko yung pangangailangan ng mga anak ko, lalo-lalo na yung mga pagkain namin araw-araw, para makapagtapos sila ng pag-aaral.
Mm.
Yun lang naman ang ano ng isang magulang eh. Hindi ka man nakapagtapos, bawi ka na sa mga anak mo.
Mm. Oo.
Hindi mo rin pagpatapusin mga anak mo dahil alam mo na nga yung magiging future kung walang pinag-aralan.
Ano ang masasabi mo sa mga katanungan? Ito, trending ito ng mga katanungan eh. Diploma or diskarte?
Diskarte ka. Kung paano ka makadiploma. Kasi once na may diploma ka na, madali nang dumiskarte.
Mhm.
So, kailangan dumiskarte ka para magka-diploma.
Dumiskarte ka para ka makapag-diploma. Once nga may diploma ka na, pwede ka nang, kahit ilang diskarte pa gawin mo, basta may diploma ka na.
Mm. Mm, mm. Paano kung, sabi mo nga kanina nung panahon na yun na naging sa family mo parang sinabi mo ikaw yung nabigo na magkaroon ng diploma. So, may mga tao kasi na wala na silang choice, hindi na nila kayang magkaroon ng diploma. So, anong gagawin nila dapat?
Na.
Kumbaga may tao na kahit anuhin pa nila na abutin na magkaroon sila ng diploma na wala nang choice.
O, katulad ko, ako wala na talaga akong choice na magka-diploma.
Oho.
Eh, pilitin mo na lang sa mga anak mo na makamit nila yung diploma na yung hinangad mo nung araw.
Sa mga anak.
Failure ka na, alam mo na failure ka.
Hmm.
No choice ka na talaga makapag-diploma. Ag may mga anak ka naman, di pilitin mo na lang sa sarili mo na makamit ng mga anak mo yung diploma mo. Dahil bandang huli, sa'yo rin naman maano yun eh, magre-reflect yun eh.
Mhm, mhm.
Eh, siyempre, di ka na nga nakapagtapos, di mo rin pagtatapos yung mga anak mo. Eh, ano na lang, di ba?
Mhm, mhm.
Eh, kung hindi mo nakamit nung araw, pakamit mo sa mga anak mo, pilitin mo, gawin mo, dahil yun ang pwede mo na lang magagawa.
Oo.
Kaya wala raw lugar para sa kanya ang pagod sa araw-araw na pagbabiyahe. Ang mahalaga sa kanya, makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang tatlong anak.
Sin, ma'am?
City Mall, City Mall.
Ikaw, ma'am?
Ikaw ma'am, siin ka?
Saan siya? Out of way?
Si saan daw siya?
Sige ka, mamay.
Nagbabiyahe kami eh. Nagbabiyahe. Paano yan, Kuya Joey? Puno na agad tayo. Pati ako kasama sa biyahe eh.
Ah, di. Makakakain na tayo nito.
Oo. <laughs> So kapag ka unang pasahero mo, yun na yung pagkain mo.
Hindi. Dapat pupondo muna ako mga 200, 300 bago ko kakain.
So pagka hindi ka umabot ng ganon, wala muna.
Hindi mo na kakain. Wala muna. Kasi wala akong kakapital sa gasolina. Dapat bago mag alauna, nakuha ko na yung kalahati ng pang-boundary ko.
Mm.
Para sa hapon, kalahati na lang yung aalapin ko.
Hmm, ganun pala.
Eh kasi kung kain mo kagad, naubos ang gasolina, hindi ka na makabiyahe.
Oo. Hmm. Ganun pala kahirap mga kapops ang buhay ng isang tricycle driver.
Hindi nga,
Oo. Ano po kuya?
mahirap pag bumabiyahe ka, pero pag nakabili ka na ng bigas at may ulam ka ng pauwi sa pamilya mo, nawawala yung pagod mo. Kasi kinaumagahan, ganun na naman uli eh.
Mm.
Magkano ang naiuwi mo sa maghapon yung linis na wala ng
Dapat di ako bababa ng 600.
Mm. So, target mo talaga yon pagka hindi mo naabot yung ₱600 na linis, hindi ka uuwi?
Umo-overtime pa ako sa gabi, naghanap pa ako ng arkila.
Hmm.
Kasi may hinulugan akong motor.
Oo.
Gasolina pa ng service ng motor kasi baka pa ako umuwi.
Oo, oo. So, kailangan talagang, maabot mo yung ₱600.
Oo. Nung wala pa namang pandemic, maganda naman talaga biyahe, no? Kaya lang ngayon, kaya lang humina talaga ang biyahe ngayon dahil sa marami na rin may mga e-bike na gumagamit. Kaya nabawasan kami halos ng pasahero.
Hmm. Oho. Yung pandemic medyo mura pa yung, gasolina natin, eh, krudo, eh. Nung nagkagiyera sa ibang bansa medyo nagtaas talaga, sobrang taas ng gasolina. So, kumusta naapektuhan din ba yung ano ninyo, yung pagbibiyahe mo kuya?
Yung sa normal namin biyahe, yung tumaas yung gasolina, dapat diskarte ka ng, hanap ka ng maarkilahan. Like, tambay ka sa Gaisano, City Mall, yung sa mga matataong lugar.
Mm.
Pero kung iaasa mo sa ikot-ikot, mauubos yung gasolina mo, taas-taas ng gasolina. Kaya dapat pangsurbulan yung biyahe mo.
Mm. Minsan yung out sa ruta mo, sobrang layo, nami-misinterpret kayo ng pasahero na tinatanggihan niyo sila. Ikaw, paano ka tumatanggi sa pasahero mo kapagka sobrang malayo?
Hindi, like, kunyari, Tigayon, tatanungin namin, sabi niya, kuya, Tigayon, 50.
Namimili ba kayo ng pasahero? Oho.
Pasahero naman nagpe-presyo talaga niyan eh.
Oho, oho.
Yung sa amin lang, nagpapadagdag kami pag alam namin na hindi namin kaya, siyempre, pasahero, hindi namin expected na makakakuha kami pasahero pabalik. Kaya ang best way na ginagawa ko, ma'am, kung gusto niyo minimum fare lang, hatid ko na lang kayo sa terminal ng Tigayon.
Mm, mm. Ah, binibigyan mo sila ng opsyon, ini-explain mo ng maayos.
Ganun na lang, explain ko. Oo, kasi
Oho.
at least bago sumakay yung pasahero mo, magkasundo na kayo sa babayaran niya. Kasi once na pagdating doon, magreklamo ka, hagis mo yung pera, ba't ganito lang binigay mo, di ba?
Mm. Opo. Mhm.
Dapat bago kayo, ano, magkasundo muna kayo sa, ano, kung magkano arkila niya.
Mm. Meron ba kayong nakaaway na pasahero?
May nagalit, pero hindi ko na pinatulan.
Nakiusap ba sa'yo na magpalibre na lang ng pamasahe?
Meron.
Dahil?
Eh, lalo na pag mga galing sa mga naglalakad dito sa ospital, sa provincial, sa Kapitol, mga hihingi ng tulong na yan sa financial.
Oo.
Minsan nakikiusap, kuya, wala na talaga kaming ano, pwede pahatid na lang kami sa Kapitolyo.
Mm. Oo.
Ah, ko doon. Okay naman eh. Siyempre, alam mo naman na
Nung panahon na ako estudyante, hindi man nangyari dito sa atin, pero nakalimutan ko yung wallet ko. Nakiusap ako sa tricycle driver pero nagalit siya. <laughs> May time ba sa iyo na nangyari na yung pasahero mo nakalimutan yung wallet niya na wala siya pambayad?
Hindi, ngayon, high-tech na tayo ngayon eh. Sabi niya, kuya, pwede GCash na lang bayad ko.
<laughs> GCash na lang.
Sa GCash na lang. O, eh, di, okay ka ako.
Kaya wala nang dapat makalimot ngayon, ano?
O, pero na lang kung nakalimutan yung pati cellphone.
Ay, ganoon. Eh, dati wala pang GCash kasi. So, ayan, sa haba nating biyahe, nandito tayo sa City Mall. Pasahero natin ngayon ay mula sa Maynila at papunta dito sa City Mall. Ito na po, ma'am. City Mall na po.
Magkano yan? Shout out po sa lahat po ng followers ng Pobreng Vlogger, lalo na po sa kapatid ko dyan sa Punturin, kay Ate Virgie, at saka dito rin po sa ate ko sa New Buswang, kay Ate Milda, sa mga pamangkin ko, tsaka sa asawa ko syempre, be. Kumusta ka na dyan? Relax ka lang dyan sa bahay. Babalik at babalik kami. Yun lang po. Maraming salamat po.
Bye-bye po, bye-bye.
Bye-bye.
Tiningnan ni Kuya Joey ang tangki ng kanyang motorsiklo at wala na nga raw gasolina.
Magkano ang usual na inaano mo, kuya, pinapakarga mo?
100, 100 lang.
Magkano lang?
100.
100, 100.
Pag
Saan man aabot yung 100 pesos? Sa mahal ng gas ngayon.
sa mga isang oras na ikutan,
Isang oras na ikutan ang 100 pesos. Nung una, nung medyo mura-mura pa.
karga 300 hanggang hapon na.
Saan na yung ano dito?
Pag may pasok, hindi ka talaga mawawala ng pasahero dahil sa dami ng mga estudyante.
Oo. Full charge?
Wala ngayon, pag bakasyon, tiis muna.
Sir, unleaded po tayo, sir. Extra full tank. Start 00, sir.
Oo. Pag ano, kuya, sabi mo?
Pag walang pasok, medyo tsambahan na lang sa arkilahan. Hindi na ako makakabalik kay Ma'am Mahal nito.
Ito, kuya. So, ngayon, dinala natin si Kuya Joey dito sa Royal Supermarket para makapamili siya ng mga pwede niyang iuwi sa kanyang pamilya. Sagot na namin.
Thank you, Sir Archie.
Eh, welcome, welcome.
Saludo kami sa mga ama na katulad ni Kuya Joey na nagsisikap at lumalaban sa anumang hamon ng buhay, mabigyan lamang ng magandang kinabukasan ang mga anak. Sa ngayon ay nakapagtapos na po ng kolehiyo ang dalawa nitong anak. Ang bunso naman ay magka-college ngayong taon. Ang aming pagsaludo sa mga tricycle driver sa buong bansa. Advance Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay.
Mga kapobre, at ito ang ating biyahe kasama si Kuya Joey. Maraming salamat po, Kuya. Dito na lang po ako.
Thank you, Sir Archie.
Opo. Ingat po palagi sa biyahe.
Thank you, thank you.
Po. Sige, God bless you. Ingat sa biyahe.
Okay.